Oh, no entrance fee. Na Mala Venice, Italy ang vibes mga kababayan. Pasyalan nyo na po ito. Dito lang po ito sa lungsod ng Maynila. No, libre po ito para sa publiko. Ito po ay sikat na sikat. Tanyag na tanyag po ito ngayon na dinarayo po ng ating kababayan. So yan po yung tulay na nakikita ninyo. Yan po yung Jones Bridge. At sa likod naman, yung tulay na moderno na nakaganon. Yan naman po yung uh, Binondo Intramuros Bridge. Yan, bago ang lahat, isang mapagpalang gabi po sa inyo. Dito tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Yan, pa-share, pa-subscribe, no, dito sa ating YouTube channel. Ano yun, pre? Ano yun? Oh. So ayan, wala na tayong viewers ah. Bago tayo mag-ikot-ikot, ayan, i, ma, wala, may viewers ba? Ay, may isang viewers na, bili, galing ah. <laughs> Ngayon lang tayo nag-live ulit na sa YouTube. Ayan. So ayan, kita nyo yung view doon mga kababayan, no. Napakaganda ng view dyan sa bandang unahan na makikita po ninyo. Grabe, ang ganda ng disenyo. Mag, no, simula dito sa lamppost, yan sa pundasyon o yung mga, ayan oh, yung sa bakod na yan, sa harang na yan, napakaganda tignan, di ba? Siyempre, yung reflection ng araw dito, ah, ng ah, ilaw, napakaganda. Ayan oh, kita nyo ba mga kababayan, meron ding ano dito ah, fountain, tayong mga nakikita. Meron ding boat riding dito. Sa, sa ngayon kasi wala, pero meron din po sila, nagsiserve din po sila dito. Yan, ito yung uh, anuhan nila dito, sakayan. Ang ganda talaga ng view. Yan, sino po nakapasyal na dito? Yan, kung nagustuhan nyo po ito mga kababayan, no, i-like na lang po natin yung video. Yan, sino po nakapasyal na sa inyo dito, dito sa lugar na to? Yan, paki-comment na lang po dyan. Yan, tignan natin sa bandang unahan nito. Silipin pa natin.
Naka-L L! Hindi ko napansin! Naka-L L!
Ganda dito mga kabayan, no? Grabe. Medyo ano, hindi na ganun kadami yung mga tao sa ngayon. No, pero nung unang bukas nito ay talagang uh, sobra. Sobrang dami ng mga taong namasyal dito. Ayan, sa thirteen viewers natin. Ma'am Bingang, ayan, hello po sa inyo. Ayan, mega mega love shoutout Sir Alvin, maayong gabi eh. Ayan, sa imuha, amping kanunay. Oy, Ma'am Bingang, no. Dagan kayong salamat. Ayan, dami mga namasyal dito. May twenty-three viewers na tayo. Ayan, napakaganda talaga ng view. Wait lang, dito tayo banda. Lalo na dito, papakita ko sa inyo. Pag pumunta kayo dito, ito yung magandang uh, pwesto para magpictorial kayo. Ayan, dito sa area na to, kita nyo naman kung gaano kaganda yung view dyan. Ayan, Ma'am Bingang, ha, daghan kayong salamat, Ma'am Bingang. Di ba? Meron ding umbre- beach umbrella, no, parang nasa Dolomite Beach pala ito. Beach umbrella. Oh, imagine nyo. Ano, kala mo yung tema from pang ano, Venice, Italy, pang ibang bansa. Dito, lalo na dito mga kabayan, oh. Ooh, ganda ng view.
Hello po ma'am, good afternoon po. Ano po masabi niyo po sa ano? Ano po masabi niyo dito po sa tinatawag na Vin, ah, Italy Vintana?
Kumbaga, alam mo, galing pa ako ng Marinduque, tapos kasi sabi ko, ang ganda niyang tingnan sa ano, Facebook.
Oh, layo po.
Kaya habang nandito ako, tinawagan ko yung anak ko para lang makita yung
Taga saan po kayo, Marinduque pa?
Ayan.
Layo pa po.
So satisfied naman kayo, ma'am?
Satisfied po.
Oh, di ba? From Marinduque. Ayan mga kabayan, imagine nyo from Marinduque, napanood niya lang sa Facebook, no, pinasyalan niya talaga itong lugar na to. Ayan, pa-like na lang po ng ating live. Ito, meron ding mga upuan dito. At syempre, yung uh, landscape, no, meron din. Ayan, under yan ng Urban Development Projects. Yes po.
Yan, Ma'am Bing Ang, magandang gabi. Yan, na-miss ko tuloy sila ni Ma'am Bing Ang, no, kasi bibihira na kasi ako mag-live sa YouTube. Pero lagi-lagihin na rin natin po ulit mag-update dito sa YouTube, no? Kasi mostly nasa Facebook kasi ako lagi. Kaya maraming salamat din po sa mga walang sawang, uh, ayan, nandito pa rin, no? Nanonood sa atin sa YouTube channel natin. Ayan, merong mga guards dito, mga uh, tourist police, nag-iikot. Ayan, Don Sol Vlog P H. Ayan, magandang gabi sa lahat. At syempre sa'yo, idol. Ayan, Sir Don Sol, kumusta na po? Ayan, <laughs> ngayon ko lang ulit itong nagamit yung ating uh, YouTube channel, no, para magbigay update tayo dito sa uh, Pasig River Esplanade. Ayan, meron din tayong forty-eight viewers na, oh. Yun nga upuan dyan, nilagyan ng uh, divider para hindi matulugan ng street dwellers. Oo nga, mas maganda nga yun. No, mas maganda nga yun na merong parang uh, divider divider. Ganda, oh. Kita nyo ba mga kabayan, napakaganda ng view dito. Ayan, oh. Ah, diba? Astig. Lalo na siguro dito. Ayan naman yung papuntang Quiapo ata. Ayan, Quiapo po yan dyan. Ayan, sabi ni Ma'am Bingang, oh, mega mega love shout out Guapito Sir Don Sol. Yan, good evening sa'yo. God bless you and your family. Diba ang ganda ng view? Pakita ko muna. Try natin umakyat dito. Try natin umakyat. Wait lang. <laughs> O, ayan mga kabayan, oh. Oh, diba?
Ang ganda pala pag dito ka, oh. Ang ganda ng view. Ayan. Actually, idol, hindi po ako makapunta dyan mula nung mag-open yan. Nakapunta ako dyan nung ginawa pa lang yan para i-vlog. Ayun, bakit naman sir? Minsan sir, puntahan niyo po dito. Ayun, papuntang Santa Cruz at Quiapo area. Ayun, yung kanina. Yung nandoon, no. Ayan yung Santa Cruz at Quiapo. So ito naman, papuntang Binondo at Divisoria. O, di ba? Ang ganda pala. O, di ba? Ayan, minsan pasyal ako dyan. Opo sir, no, pag may pagkakataon, uh, pasyalan nyo po ito. Ngayon naman, eh, nag-ano lang ako, nag-update lang ako saglit dito para makita lang ng mga kababayan natin din na nakasubscribe dito kay Alvin T V sa YouTube na meron palang ganito dito. Uh, although, no, viral na ito sa ibang mga uh, content creator, no, pero ayan, inano ko na rin. Alam nyo, hanggang Laguna po gagawin yung ganito. No, kaya tignan ninyo hanggang twenty twenty-eight ata, baka sakaling matapos po ito. This year will start the rehabilitation and restoration of the iconic Manila Post Office Building within three years timetable. Ayan po yun, no? Yung Manila Post Office Building. Ayan kasi yung uh, nasunog. No, nasunog po kasi yan.
Ayan, ganda lang ng view. Ayan, palike naman mga kababayan ng live natin. Sa mga hindi pa nakapag-like dyan, mag-like na po kayo. Ayan, thank you po Ma'am Bingang ha, sa information. Ayan, oh, open na oh. Ang ganda oh. Ganda ng view. So anyway, mga kababayan, bukas, ayan, mag-update ulit tayo. Pero sa ngayon po, eh, paalis na kasi ako at magsusundo pa ako. So nag-update lang ako kahit mga fourteen minutes dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Bingang, kay Sir Don Sol. Thank you po ah, sa pagpanood. And sa lahat ng viewers natin, God bless po sa inyong lahat.